Oo. Pero hindi po kami pinayagang umere ng ah, new management. Non-live.
Live.
Ah, hindi po kami pinayagang mag-live ng new management.
Madali, uh, madali salita, eh, nanalo po tayo.
Nanalo po tayo.
Uh,
Bottom line po, hindi po ng korte yung ating sinasabi na tayo po ang may-ari ng Eat Bulaga. Thank you very much, our dear Lord God. Thank you.
Thank you. Pare Joey.
Pare. Eh,
Madali salita, atin talaga ang Eat Bulaga.
T V J naging emosyonal matapos ibahagi sa lahat na nabawi na nila ang pangalang Eat Bulaga. Naluluha pang nag-live online sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon upang i-anunsyo ang mahalagang mensaheng natanggap nila ngayong araw, Enero five. At exactly four twenty-three ng hapon, kani-kanina lang, mainit-init pa, ay nakatanggap po si Tito Sen ng isang email at ito po'y may kinalaman po sa desisyon ng korte tungkol po sa Eat Bulaga. Ang bungad ni Vic sa Facebook Live ng T V J. Ibinahagi ni Tito Sen ang nilalaman ng naturang email patungkol sa Eat Bulaga na umano'y pumapabor sa kanila. Wherefore, judgment is hereby rendered in favor of the plaintiffs against the defendants. Ang plaintiffs po, Tito Vic and Joey. Sa madaling salita, nanalo po tayo. Ayon pa kay Vic, pinanigan po ng korte yung ating sinasabi na tayo po ang may-ari ng Eat Bulaga. Dahil dito, taos-pusong nagpasalamat ang tatlo sa lahat ng sumuporta sa kanilang laban na ito. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Maraming salamat sa inyong mga dasal. Unang-una sa lahat, sa Panginoong Diyos. Thank you very much, my dear Lord God. Sa madaling salita, atin talaga ang Eat Bulaga. Giit pa ni Vic Sotto. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. You are indeed the Eat Bulaga, T V J and legit Dabarkads. Yes, congrats po T V J. Kayo talaga dapat sa titulo na yan dahil kayo po nagpasikat niyan. At talagang mula pa bata ko, T V J lang sa Eat Bulaga. Yes, sa wakas, nagwagi din ang tunay na may-ari ng Eat Bulaga. Walang iba, kundi ang T V J lang talaga ang sakalam. Congrats and God bless you all. Mula pagkabata ko, Eat Bulaga talaga kinagisnan. T V J sila nagsimula, nagpasikat at naghirap para gumanda ang show. Maraming sumikat at naging artista dahil sa Eat Bulaga nila Tito, Vic at Joey. Congratulations, yehey!